Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating sender, puro mga babae yung ating mga sender ngayon mga kasawi. Bakit po may ibang lalaki na ayaw ipahawak ang lato-lato? Pag hinahawakan ko po, nakikiliti ata. So, syempre, ang ating sender ay ang kanyang concern na bakit daw kapag once na hinahawakan niya ang lato-lato ng isang lalaki ay nakikiliti ito or ayaw magpahawak. So, syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng ating suggestion tungkol dito. Yes, may mga kalalakihan talaga ng kahinaan nila ay hawakan ang kanilang mga batuta or lato-lato. Pero may mga lalaki din na bibihira ito mangyari mga kasawi ha, na nakikiliti. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi nga mas kapag kayong sobrang nipis yung kanilang balat mga kasawi, kaya kapag once na hinahawak-hawakan ng ganyan ang kanilang mga lato-lato ay ayaw nila na magpapahawak kasi mas nakikiliti naman talaga sila. Kasi dahil hindi sila sanay. So ibig sabihin kapag ka may ganito na lalaki, either na virgin pa ang isang lalaki kapag ka ganito. So ibig sabihin kaya medyo nakikiliti siya mga kasawi. Kaya ayaw niya na magpapahawak. May iba naman ng mga lalaki mga kasawi na maselan sila na talagang hindi sila nagpapahawak ng kanilang mga lato-lato kasi nga mas sabi ko nga sa inyo, yung kanilang balat ay mas mabilis na ma-irritate. Minsan naman may mga balat kasi na talagang kapag once na hinahawakan or hinihimas-himas natin yung mga lato-lato nila, ay mas mabilis ito na mairitable sila. Yung bang hindi sila nagiging komportable kapag ka once na nahawakan natin yung kanilang mga lato-lato. May mga ganun kasi na mga kalalakihan. Pero mas marami pa rin talaga na mas kahinaan nila na hawakan ang kanilang lato-lato kasi dito sila nabubuhay. Ibig ko sabihin, mas mabilis sila nakukuryente kapag once na sila ay hinahawakan sa kanilang mga lato-lato. Sabi ko nga sa inyo mga kasawi, depende naman talaga sa mga kalalakihan na may gustong-gusto na nagpapahawak, may mga lalaki naman na ayaw silang magpahawak. So ibig sabihin, mas doon sila nagiging komportable kapag once na sila ay hindi hinahawakan ang kanilang mga lato-lato. Yan lamang po mga kasawi sa ating sender, naway naintindihan niyo po at naliwanagan kayo sa aking suggestion tungkol dito. So kung ayaw po magpahawak na inyong asawa sa lato-lato, eh mas okay po yun at least di kayo mapagod na mag-BJ at higit sa lahat, hindi kayo mapapagod na hawak-hawakan at paglalaruan ang kanilang lato-lato. So kung ayaw nila na magpahawak, hanapin mo ang kanilang kahinaan. Napaka-importante yon na masalat mo at alamin mo ang kanilang mga kahinaan para kung ano yung ang kahinaan ng iyong jowa or asawa, doon mo sila kikilitiin, doon mo kunin ang kanilang kahinaan. Kasi kapag once na nakuha mo ang kahinaan ng isang lalaki, tuloy-tuloy na yan na magpapahawak sa'yo at mai-enjoy niyo na pagdating sa kama mga kasawi. Napaka-importante na hulihin natin ang kahinaan ng Isang lalaki. So, napaka bibihira sa mga lalaki yan, no? Na talagang hindi sila nagpapahawak ng kanilang lato-lato. Respetuhin natin yon. Yun lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.